Ng ina. Oh, tingnan nyo ang ginagawa ng nanay. Nakatayo habang dumidede yung mga anak siyang umiinom ng gatas. Mm. Tamo guys. Oh, tingnan nyo ang ginagawa ng nanay. Siya ang umiinom ng gatas. Mm. At yung mga anak niya nakabitin. Oh, tama ho ba yung ginagawa niyang mga yan, oh? Mm. Tingnan nyo, samot-sari. Mm. Hala, gumulong-gulong na.
Di, mag-inquire tayo ng hotel ha, kung magkano to.
Akila, ayusin mo, Akila. Ano ba yung ginagawa mo sa mga anak mo? Kaawa-awa, oh.
Ano nga po ulit na pangalan ng room?
Kaya siyang pinaiinom ko ng gatas, guys, kasi ayaw na niyang magpadede sa anak.
Yolanda Hippie. Oo, Yoli Hippie.
Oh, tingnan niyo yan. Mm. Siya pa yung naunang uminom ng gatas. Oy, nakashoot na. Oy, ambot, oy. Bakit ba naman ganon? Halika dito, pupunasan kita. Oo, hindi. Itong mama na to, wala talaga. Kaawa-awa ang baby niya. Oh.
Yo, sasawsaw na naman ako.
Huwag ka dyan. Doon ka, oh. Mukha ng nanay mo yan eh. Oh, ayaw na niya talaga, guys. Iniiwan niya yung mga anak niya. Oh, ikaw na lang magmamam niyan, oh. Iniwan na niya, guys. Ayaw na niya talaga magpadede. Hinuhuli pa namin ng camera yan, guys, kasi nagtatago sa mga ilalim. Hmm. Akila, halika rito! Dito, ah. Pinainom namin ng gatas siya para makaadede yung mga anak. Oh, tingnan nyo nga yan, oh. Oh. Siya nga, guys, ang naging bata. Hmm. Ayan. Tapos yung mga anak niya, naglubugan sa gatas. Ay, ambot, guys. Hindi ko maintindihan. Hmm. Ayan na, ubusin mo na. Napaka-spoiled kasi niyan si Akila, guys. Kaya ganyan ang ugali niyan. Hindi niya alam na may anak na siya. Hmm. Sobrang spoiled. Kaya tuloy yung ugali niya kahit may anak na siya, parang wala eh. Hmm. Feeling niya kasi baby pa rin siya. Hmm. Eh, apat yung baby niya. Hmm. Didilaan mo pa kay galing kang uminom ng gatas. Ambot, uy.
Ayaw uminom yung isa. Tiya, alam mo.
Binigyan na.
<laughs>
<laughs> Ayan guys. Nagpakabuhay na sila guys. Naglubog na sa ano, gatas. Ay nako.
Natuwa uminom ng uminom yung isa oh.
Oh. Oh daw, kasi nakukulangan na sila. Nahirapan naman ako magpadede.
Ayan na si auntie.
Hmm.
Hello po!
Ayan.
Nandito pa kila Ate Lot, nag-ano na, paalis na.
Ayan.
Hindi na po, tinetext nga po ako ni ano, ni Ate Jai eh.
Ayan, ako.
Ate Juliet, di uwi na ako, baka walang mag-ano na dun eh.
Tingnan nyo ang ginagawa.
Eh, tinetext pa ako ni Ate Juliet, sabi ko, galing na po ako dyan eh.
Hmm. Wawa naman. Nag-dive na talaga guys siya sa gatas. Dive as in dive.
Eh, saka ano, baka hirap na rin magbitbit ng mga gamit.
Ayan guys, nagkanda amos-amos na sila sa pagpunta sa inumin. Oh, maghihilamos na naman ako guys sa kanila.
Okay po, uwi na po ako. Ewan ko kung nasa biyahe na ata si Kuya Alan.
Ambot ay. Walang pahinga. Oh, ayan, ayan, oh.
Ha?
Hinilamusan ng nanay.
Baka nasa biyahe na rin po si Kuya Alan.
Mm. Ay tapos, oh, lahat na pumasok sa gatas.
Oo, nasa biyahe na daw po siya nung alas, alas tres ba yun?
Ubusin mo na nga, Akila, yung gatas nang hindi na itong mga anak mo lumubog na.
Alas dos. Mm. Baka pumunta doon, wala pa kami ulam eh.
Ay nako.
May ulam naman doon, kaya lang baka ano.
Perwisyo kayo. Ambot na lang, naligo na sila sa gatas.
Oo, bye-bye po.
Halika dito. Lana, halika.
Ipapakita sana akong picture dito eh.
Ay nako. Ambot oy.
Hindi ko makita yung iba.
Nahirapan ako sa inyo ah.
Yung nanay niya.
Mm, huwag ka nang lumubog dyan. Ito si Nikki na to eh. Mm. Yan. Ayan, di ba? Mm. Napunasan na. Ay, akin na nga yan.
<laughs>
Ano nangyari?
<laughs> Di na, di na ako natapos. <laughs>
Eto, kilala mo to? Malabo nga lang eh. Sipit din to eh.
Ayan. Naku, ang kulit. Ang kulit nila.
Malabo nga lang eh.